Ating last commercial ay si tungkol sa CIBAC Party-List.
93.
Yes, and we have now the Tesdaman, Senator Joel Villanueva.
Ay, nami-miss ko na ang kape ni Senator.
Ah, oo, magaling magtimpla ng kape ito.
Barista rin to eh.
At palagay ko, maraming nakinabang sa kanyang mga proyekto sa TESDA.
Senator slash barista.
But teka muna, let's talk about CIBAC. Senator Joel Villanueva, kayong orihinal. At talagang dyan kayo nanggaling sa CIBAC Party-List. Magandang hapon sa inyo.
Magandang hapon po, Senator Joel.
Magandang hapon, magandang hapon, Sir Henry, Ma'am Karen. Isang karangalan po ang makasama kayo ngayong hapon na ito at namimiss ko na ho kayo kung kailan ko kayo mapagtitimpla ng kape.
<laughs> Oh, pasyal daw kayo rito.
Oo nga, namiss na namin ang iyong Arabica Americano.
Pag hindi na kayo busy.
Oo nga. So ito muna po, congratulations Senator Joel Villanueva, sir, ano, dahil kayo po ay pinarangalan, kinilala po ng Anti-Corruption Civil Movement General Federation sa South Korea.
Oo.
Annyeong, kahansamida, ng World Integrity Prize, kinilala po bilang Person of Sincere Anti-Corruption
Ng World in...
Thank you.
Integrity. Ano po ang significance nito para po sa inyo?
Oo.
Naku, maraming salamat po. Karangalan po natin. Nakaka-bless, nakaka-humble at nakaka-inspire po na mabigyan ng ganitong pagkilala dahil matagal na po tayong lumalaban sa Twin Evils of Graft and Corruption. And I would say it's a lonely battle, pero at least may mga organization, especially international organization that appreciates our initiatives, our measures, yung mga ginagawa po natin para puksain itong graft and corruption.
Mm-hmm. At ito ho, mataas din ang ranking ng CIBAC, Senator Joel, sa pinakahuli mga survey.
Yung survey.
Ano ang plano pa ng CIBAC Party-List? Lalo na po at ito, 3 araw na lamang, eleksyon na po, Senator Villanueva.
Well, nagpapasalamat po tayo dahil hindi po na nawawala yung tiwala ng ating mga kababayan sa number 93, CIBAC Party-List. Ito'y patunay dun sa magandang track record ng CIBAC Party-List sa Kongreso, sa malawak po at matibay na suporta ng ating mga kababayan. Siyempre, taos-pusong pasasalamat po sa lahat ng mga Pilipino, grupo, organisasyon, tulad ng CIBAC Party-List, na talagang galit at talagang nire-reject yung corruption. Kasi ganun na lang yan eh. Dalawang bagay na lang mga Pilipino ngayon. It's either pinapabayaan na lang nila yung nangyayari or may gagawin sila sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. Kaya this May 12, sa Monday, ang bawat Pilipino may isang party list na iboboto. Kung galit po kayo sa corruption, kung ayaw niyo ng corruption na nakakaapekto sa pag-unlad natin, yung number 93 CIBAC Party-List po, eh kakampi niyo po yan at sana samahan niyo po sa pagboto ninyo.
Ayun po, nabanggit niyo po yung korupsyon, ano? Sa inyo pong Experience sa paglaban po sa korupsyon bilang of course kasapi po ng CIBAC Party-List at isa rin pong senador, ano po. Sa inyo pong palagay, ano na po ang estado ng korupsyon sa ating bansa? Ito po ba ay nalulunasan? Ito po ba ay lumalala? At bakit tuloy-tuloy pa rin po ang inyong advokasya po para labanan po ito at advokasya rin po ng CIBAC Party-List, Senator?
Salamat po, Ma'am Karen, kasi talagang for more than 2 decades now, minomonitor ng CIBAC Party-List yung estado ng korupsyon dito sa ating bansa.
Mhm.
Yung Transparency International, yung pinakahuling datos nila, pang 115 tayo out of 180 countries ang Pilipinas ang sa mga bansang pinakakorap sa buong mundo.
Mhm. Mhm.
Sabi naman po ng World Bank, public enemy number 1 ng Pilipinas yung korupsyon dahil at least
Mhm.
Mm.
the least daw is 20% of every peso being earned by the government nawawala at napupunta sa corruption. Kaya aktibo po yung CIBAC Party-List sa pagbusisi sa mga proyekto ng ating pamahalaan.
Wow.
Importanteng binabantayan natin kada taon yung budget natin, national budget.
Mm.
Halimbawa, ngayong taon po na ito, talagang nag-ingay tayo ng husto dyan sa flood control project na sa pag-aaral din po ng CIBAC Party-List ay umaabot sa 1.37 billion pesos every day.
Wow.
Kada araw po yan ang gastos tuwing umuulan, pero lubog naman tayo sa baha, no? Yan ang everyday gastos natin, 1.37 billion sa flood control. So, importante na nakikita natin at nararamdaman ng taong bayan na may nangyayari po dito. Kaya ho, importante na may party list like CIBAC na nagbubusisi dito. In fact, nag-file din po ang party list CIBAC and this representation in the Senate para imbestigahan po yung natapon at nabaliwala na nag-expire ng mga gamot at medical supplies.
Mhm.
Sa atin pong pag-aaral, 11.18 billion pesos ang
Mm.
Wow.
nawala po sa atin, 2024.
Laki.
Nasayang po yan habang milyong-milyong Pilipino namamalimos, pandagdag ng kanilang gastos sa ospital.
Mm.
So gusto rin natin makita po yan. At siguro yung last na sasabihin ko, yung advokasya po kasi ng CIBAC Party-List mula pa nung unang taon na tayo po ang representative nito, 2002 po tayo noon. At hanggang ngayon, ang tinataas po natin talaga yung accountability. Accountability sa paggasta ng bayan, paggasta sa kaban ng bayan. Kasi bawat piso po mahalaga dahil yung self-rated poverty ng bansa, itong nakaraang datos, 63% po yung self-rated poverty.
Mm.
Unemployment natin is still 3.9, about 4%.
Mhm.
That's about 2 million Filipinos na walang trabaho. So importante talaga na gagastos ng tama yung resources ng pamahalaan.
Mm.
Opo. Kayo ho sa Senado, isa kayo sa may pinakamaraming batas na panukala at naipasa simula nung kayo maluklok from 2016 hanggang ma-re-elect uli ng 2022. Paano ito nakakatulong sa CIBAC?
Alam nyo, yung number 93 CIBAC Party-List ay longest serving party list sa Kongreso. Tayo na po yung kauna-unahang kinatawan yan ng CIBAC Party-List 2002.
Oo.
Isa po sa mga batas na isinulong ng Party List CIBAC, yung Anti-Red Tape Act of 2007. Kaisa din po tayo doon sa pagsulong at pag-amyenda doon sa pagpapalakas ng anti-corruption law, yung ease of doing business, zero contact policy na dapat makomputerize natin hanggat maaari, walang tinatawag na direct ang pakikipag-usap sa mga negosyante para matanggal natin yung mga opportunities ng bribery o panunuhol.
Mm.
Isa pa po sa mga anti-corruption measure na ating isinulong ng CIBAC Party-List ay yung government procurement law. At yung isa pa po yung new government procurement law na kailan lang naging batas na po. Isinulong din po ng CIBAC Party-List na dapat talaga gumamit ng modern technology tulad ng video recording sa mga procurement conferences para mas
Mm.
Hmm.
mataas yung accountability sa paggasta ng ating salapi. Yung pag-aaral ng CIBAC Party-List, talagang yung formula ng corruption is that monopoly plus discretion minus an accountability.
Oo. Correct.
So pag may monopoliya plus discretion, tapos minus ang accountability, ang talagang equals niyan is corruption.
Mm. Mm.
Kaya importante po talaga na masugpo natin ito at lahat po ng aspeto ng ating pamahalaan na sapul nitong paglaban sa corruption.
Mm.
Eh, no? Kung malalabanan po natin yan, mas gaganda yung ekonomiya, mas maraming trabahong mapoproduce, makikreate.
Mm.
May work from home law, sa atin din po yan, yung tulong trabaho law, atin din po, Doktor para sa Bayan law, First Time Job Seekers law, at maging yung Department of Migrant Workers law.
Hmm.
Lahat po yan, tinackle na natin dito sa <laughs> DZRH dito mga nakaraang panahon.
<laughs> Opo.
Kaya tuwan-tuwa po tayo dahil yan po, kaagapay po natin ang number 93 CIBAC Party-List.
So very hardworking, ang daming mga batas nga ano.
Oo.
Pero looking forward naman po at i-claim na po natin ito, Senator Joel Villanueva, sir. Ano naman po ang mga isusulong in the future ng CIBAC Party-List para oo, madagdagan, lalong lumakas, kumbaga lalong tumibay at lalong masibak, ika nga, sibakin na natin ang korupsyon sa ating bansa.
Dadagdag pa. Ang mga korap. Dagdagan ko lang yung kay Karen, kung di ko nagkakamali, kayo ni Brother Eddie ho, ay pabor kayo, tama ba, sa death penalty doon sa mga malalaking mga krimen at dito sa corruption, Senator Joel?
Yes, Sir Henry, Ma'am Karen, yung tanong niya Sir Henry, pabor po tayo, lalo na kung overwhelming yung ebidensya.
Hmm.
Ang hindi natin
Oo.
Hmm.
pinapaboran yung kung hindi overwhelming yung ebidensya kasi magiging ano po yan, eh, daan para maabuso at alam naman natin, bago dapat natin isulong yan, dapat may maayos tayong justice system.
Mm-mm.
Tama, mm.
Otherwise, mababaliwala po yung batas na parusang death penalty. Doon naman po sa mga bagay na gusto pa nating gawin, Nais natin na talagang tuluyan natin yung pagwasak ng moral issues ng ating bayan, no?
Hmm.
Yung sugalan na yan, yung mga pogo na yan, mga online gambling, ang dami na hong sinira niyan eh, no?
Hmm.
Na pamilya.
Oo.
Importante, i-promote pa rin natin yung pagsisipag, pagtsatsaga, pag-aaral, nang sa ganun may magandang kinabukasan ng ating mga kabataan. Hindi ho tama na ilagay natin sa game of chance yung kanilang future. At ilan pa sa ating sinusulong sa CIBAC Party-List, yung Freedom of Information Bill, napakatagal na po natin na ipinaglalaban yan.
Mhm.
Kasi nga, sabi natin kanina, dun sa formula ng corruption, pag walang accountability, pag walang transparency, pag walang access to information, wala hong magbabantay. At pag walang nagbantay, tumataas yung corruption. So, yan po, isinusulong pa rin natin yan. Sinusulong din po ng CIBAC yung ending endo, yung sa freelancers na hanggang ngayon walang protection ng ating labor code sa mga freelancers. Napakahalaga po niyan. At muli, uulitin ko yung talagang tinututukan ng number 93 CIBAC Party-List, eh yung pong pagbabantay sa budget ng bayan. Dahil ang CIBAC ang nag-iisang anti-corruption party list sa Kongreso na sabi ko nga, napakatagal nang nandyan. Yan talaga yung busy-busy talaga po tayo dyan. Kasi klaro po sa CIBAC Party-List mula pa nung simula na yung pondo ng bayan dapat po ibinabalik sa bayan.
Alright.
Mhm.
Senator Joel Villanueva, Mr. Tesdaman, at kayo po ang ngayon ay kinikilala, of course, na pundasyon ng 93 CIBAC Party-List. Ano po ang inyong mensahe sa ating mga kababayan, lalo na para sa Lunes, boto nila?
Sir Henry, Ma'am Karen, taus-pusong pasasalamat at sa DZRH family for this interview. Trabaho pa rin po ng CIBAC Party-List ang pagsibak sa korupsyon. Gayon din po ang paglikha ng trabaho para pangunahin po sa atin ang kapakanan ng mga manggagawa. Naalala ko po ang CIBAC Party-List po, number 93, nananawagan pa rin na lagdaan sana at maging batas itong 100 daily minimum wage increase. Bagamat patuloy pa rin sinusulong ng CIBAC na dapat ang maging basihan ng ating mga sweldo o sahod eh dapat living wage. Hindi po basta kung ano lang. Muli po, kung galit po kayo sa korupsyon, kung ayaw nyo na po at sawang-sawa na kayo na walang nagbabantay sa mga ginagawa ng pamahalaan, i-consider nyo pong iboto ngayong darating Monday yung number 93, CIBAC Party-List, na subok ng lumalaban sa korupsyon. Muli, taus-pusong pasasalamat at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoong Diyos.
Alright. Thank you, Senator Joel Villanueva, at good luck sa CIBAC Party-List.
Thank you, sir. Thank you, sir. Good luck po.
More, thank you.
Salamat si Senator Joel Villanueva.